Baha! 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 Baha!
Ah, alam ko.
Asin CENRO, katuwang ang mga barangay sa saindang mga waterways asin drainages.
Nagbisita ako duman, free flowing na si tubig. Day ko pa nahapot si assessment kung kasuudma nakaabot sa in. Pero pagkatapos ng Sagop Creek, papakiulayan ta kung pwedeng daigo na ko anon para sa ibang identified kan mga barangay captain sa mga creek na kaipuhan maliligan, madarata duman. Pero ang pinaka-intent ko niyan, malinig mo na si buo. Kapag nahiling nindo, ano kaya siya halawig na maray? Tapos ano siya, pasikot-sikot. Piglilikayan, sabi ninda, dai sinda nakakap kaskas. Na piglilikayan ta naka-riprap na ito, habo taman na maraot si riprap. So luway-luway sana. Pero dakula na si improvement. In fact, after the first na kalkal, naghiro na si tubig. Ngunyan, si pagbisita ko sa Udma, mas mabilis na siya.
Kaya nga mga batang helmet, bumisita or nag-ocular na, nag-check si Mayor Leni Robredo Videographer about nga doon sa creek, kung free-flowing na ba yung tubig o ano ba yung assessment.
Hmm. Oh.
Lunes na Lunes, mga kabatang helmet.
Hmm.
Talagang super busy ni Mayor Leni Robredo.
Mm.
O, di ba? O, eh, yung iba dyan, kung ano-ano na ginagawa at tagal-tagal mag-suspend.
Mm. Sino yan?
Lumubog na yung mga bata.
Langoy-langoy na yung mga bata, nasa SM na.
Diyos ko. Pero ayun nga, nag-suspend mga bandang alauna yata. Kaya ang traffic kanina mga kabatang helmet, ang daming na-stranded din ng mga empleyado kasi nagkaroon na rin ng suspension sa mga empleyado sa government.
Woo.
Pero nakakaloka lang talaga. Pero congratulations talaga kay Mayor Leni Robredo dahil tingnan nyo naman, hindi lang basta nag-implement, ine-evaluate.
Yes. Hmm.
May assessment, may planning, may implementation, then may evaluation and re-evaluation.
Oo. Ay, talagang may gano'n?
Yes, kasi alam mo ginawa lang, oh, sige, for example, yung flashing, oh, yung clearing ha, oh, nag-clearing, oh,
Ah, sige, sige. Ah, sige. Ah, nag-clearing. Oh, sige, ihuhos lahat ng putik.
yun yung implementation, pero na-assess ba talaga?
O, saan napunta yung putik?
At nagkaroon ba ng evaluation at re-evaluation dun sa ginawa? Yun yun.
So, babalik yung putik doon sa kalsada?
O, syempre, oh, di ba?
Bakit?
Paulit-ulit lang yan.
Ulit-ulit. O di, okay lang.
Paulit-ulit.
At least meron pang masushoot.
Ah, ganun ba yun?
Meron pang
<laughs> May ma-upload pa?
may ma-upload pa. Content din yan, no?
Oh, ay, wow. Oh, teka lang naman, Videographer.
Oh. Ano?
Eh, paulit-ulit na lang. Wala bang talagang konkretong permanenteng solusyon man lang?
Huwag mong sabihin yan. Hindi maganda yung sinasabi mo.
Oh my God!
Kailangan paulit-ulit na ihohos Ihohos. Ihohos lahat ng mga putik do sa kalsada ng Divisoria at iba pa sa mga abenida.
Puro gano'n na lang. Puro gano'n na lang. Pero ayun nga mga kabata helmet, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo.
Ah, ganun lang yan.
And maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment sa vlog natin kagabi. Mega love shoutout kay Mama Labs.
Yes.
Maraming maraming salamat po sa tanong nyo.
Ah, maraming salamat po.
Pero nakakaloka lang talaga. Pero mag-ingat po tayo dahil marami talaga lumalaganap ng mga splice videos.
Yes. At kung hindi man siya splice,
At maging mapanuri tayo, 'di ba? Yes, Videographer, kung hindi man siya splice, ano?
Uriin din nating mabuti.
Oo, okay.
Bakit?
Yes.
Ano? Who, what, when, where, how?
O basta, mga kabatang helmet, kung gusto mo ang video to, kalimutan mo mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa ating mga in-upload namin video ko.
Bakit?
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi nga sa buhay yung helmet din ng book niya, keep sharing better every day. God bless everyone. Bye! Lalo na ngayon! <laughs> Dalawa! Videographer, dalawa ang LPA daw na nakapasok, kaya mag-ingat tayo ng bonggang-bongga.
Dalawa.
Kay Leni
Leni tayo!